Programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso.
Nagpapatuloy ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ako pa rin ang iyong agarang serbisyo lady, Dr. Hilda Ong. Medyo hindi maganda ang boses natin ngayong umaga.
Pangunguna ni Dr. Hilda C. Ong. Ito ang balita.
NAIA halos doble ang singil sa airport fees simula September 14, 2025, grupo nagpahayag ng pangamba. Muling sasalubungin ng mga biyahero ang mas mataas na singil sa paliparan matapos ihayag ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA ang pagpapatupad ng bagong passenger service charge o terminal fee simula September 14, 2025, kasabay ng unang anibersaryo ng pagpasa ng operasyon nito sa pribadong sektor. Mula sa kasalukuyan 200 pesos para sa domestic flights at 550 para sa international departure, tataas ang bayarin sa 390 pesos, from 220 magiging 390. At 950 naman sa international departure. So from 550 magiging 950. Ayon sa Manila International Airport Authority, hindi umano maapektuhan ang demand sa paglalakbay dahil matagal nang inanunsyo ang dagdag singil at maaring naisama na ito sa budget ng mga pasahero. Mahigit dalawang dekada na rin hindi nagbabago ang PSC sa NAIA. Samantala, target ng New NAIA Infrastructure Corporation, ang bagong operator, na mahigitan ang 53 million na mga pasahero ngayong taon matapos maitala ang record-breaking na 50.1 million noong 2024. Sinabi ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez na ang pagtaas ay bahagi ng 170.6 billion redevelopment project ng NAIA. Gayunpaman, aminado siya na nasa kamay ng Supreme Court ang huling desisyon matapos questionin ng mga petitioner ang kontrata sa NNIC. Para sa mga reklamo, hindi makatarungan ipataw ang dagdag singil kung wala pang nakikitang pisikal na pagbabago sa NAIA na madalas ireklamo dahil sa siksikan, mabagal na serbisyo at mga lumang pasilidad. Sa panig ng consumer groups, kagaya ng Suki Network, iginiit nila kayang mag-operate ng NAIA na may kita kahit walang dagdag sa PSC, kagaya ng naitala ng dating operator na 7.6 billion net income noong 2024. Matatandaan na noong 2019, nagkaroon din ng panukalang itaas ang PSC, ngunit hindi ito itinuloy dahil sa pagtutol ng publiko. Sa Southeast Asia, mas mababa pa rin ang kasalukuyang terminal fee ng NAIA kumpara sa ibang paliparan kagaya ng Changi Airport, Singapore at sa Suvarnabhumi Airport, Thailand. Ngunit malayo ang kalidad ng serbisyo. Ang layo naman, pag nakita ninyo ang Singapore Airport saka sa NAIA natin, wow, ang layo. Ang 170.6 billion na redevelopment project ng NNIC ay nakatuon sa pagpapalawak ng mga runway, modernisasyon ng mga terminal at pagpapahusay ng baggage handling at passenger flow system. Ayon sa mga eksperto, maaaring maging pagsubok ang dagdag bayarin sa sektor ng turismo kung hindi agad makikita ang inaasahang reforma sa NAIA. Alam mo talaga, kung kayo ay napunta po sa NAIA Airport, lalo na kapag ka-international flight, dito sa may NAIA 3, grabe sa immigration, ang haba ng pila. Kumbaga sa ano, dapat magdagdag sila ng tao doon sa counter. Dapat lahat ng, kung meron ka nakikita ng counter, dapat punuin nila ng tao yan. Hindi yung iilan lang ang nandoon. Tapos, makikita mo talaga ninyo na as in talaga ang punong-puno talaga ng tao. Tapos meron naman siyang senior lane naman. Kaso ang senior lane, yung isang, dalawang ano lang, dalawang airport, doon sa airport, doon sa custom, doon sa immigration pala, doon sa immigration na titingin sa iyong pasaporte, tapos bago tatakan. Yun po, yung kumbaga yung flow ng senior, saka flow ng halo-halo, halos the same lang eh, kasi ang tagal talaga. Sana kung talaga ito ay talaga itataasan ng NAIA itong sinasabi na rate, Sana meron tayong makikitang ano, meron tayong nakikitang pagbabago, ginhawa, ang aircon, malamig, hindi yung para ka lang naka-electric fan lang. Tapos sana meron din, katulad sa NAIA 3, sa yung iba, kadalasan, pagka, let's say, ang sasakyan po ninyo ay, sabi natin, Cebu Pacific, o ano sa PAL, papuntang ibang bansa. Naku, nandun ka sa pinakahuling-huling gate. Ang layo talaga ng lalakarin mo. So, dapat talaga, pero sa NAIA 3, meron nga naman sumusundo sa mga senior na hindi na nila kaya na maglakad ng malayo. Kaya minsan mapapansin po ninyo, dahil sa tagal ng service o hirap sa NAIA, marami talagang nagre-request ng wheelchair. Pero kaya naman nilang maglakad. Talaga as in, ang dami talagang naka-wheelchair. Nung time nung pumunta po ako ng LA sa Los Angeles, nung pumunta kami, nagulat ako yung 80 na naka-wheelchair. Puro papunta Amerika lahat yun. Dahil nga ano, kasi feel nila, kasi kung naka-wheelchair ka, pagdating sa boarding, ikaw mauuna. Tapos, plus, ang bilis, di ba? Yung sa immigration, mabilis. Yung sa pagdating sa screening, mabilis pa rin. And then, wala doon, tapos pupunta ka na ba sa may duty free area, tapos papunta doon sa boarding area. Lahat doon very, ano, kapag ka naka-wheelchair ka. Pero kung ako, hindi ako magre-request ng wheelchair kung talagang normal ako yun. Kasi wala naman ako masakit sa katawan yun. Yun, I mean, nakakalakad ako. Hindi ako sasakay ng wheelchair. Sa ospital pa nga eh. Nung time nung nagpapa-check up ako, so naka-admit ako sa ospital for check-up. Tapos ngayon, mula sa kwarto, papunta dun sa ultrasound, pina-wheelchair ako. Alam mo ba ninyo, pag nung time nung no choice ako eh, kasi admitted ako sa ospital. So, di ko talaga umupo sa wheelchair. Alam mo ba ninyo, pag ako nasa wheelchair, ang ginagawa ko, nakayuko talaga ako at sa cellphone ako tumitingin. Kasi nahiya ako talaga may makakita na nasa naka-wheelchair ako. Kasi hindi naman ako ano eh, hindi naman ako na yung weekly na hindi talaga makalakad. Lalo na sa airport, hindi ko kaya. Unless kung talaga may one time na talagang as in dahil doon sa Japan kami, kasama ko mga senior, yung mga mama ko, tita ko. So lahat ng every time nagsha-shopping sila, lahat ng gamit nila, nilalagay ko sa backpack ko. So hindi ko pala alam na yung pagka lagi na, hindi maganda pala na gumagamit ka ng backpack kasi tumatama sa spinal natin. So doon sa araw ng departure, doon na ako nakaramdam na sobrang sakit talaga sa ano, dito sa may ano ko, sa may back, sa may dito sa may balakang ko. Halos hindi ako masyadong makalakad. Pero hindi ako nagre-request ng wheelchair pa rin. Saka isa pa, hindi ko kailangan ko tiisin kasi yung ano ko, yung chair ko, I mean, yung sa seat ko doon sa airplane, nandun sa may ano, nandun sa may special seat yun eh. Kumbaga, sa may exit row. Ano, nasa emergency exit. Kasi maganda ang place ko doon eh. Siyempre, pag nalaman ng stewardess na masakit may masakit sa katawan mo, natural di ka pwede umupo doon. So, dahil po sa naka-reserve, parang binayaran ko yung seat na yun eh. So, sabi ko, ay hindi, talagang ano, yung super nag-pray na lang ako. Sabi ko, "Lord, sana makalakad po ako." Kasi syempre kasama ko pa rin mga senior, talagang senior na senior, mga 80 plus. So sabi ko na ano, sana pagdating ko sa airport, makalakad po ako na maayos. Which is, kung ano, nakalakad naman ako. So, doon sa pagpunta ko sa nasa airport na kami, talagang ano, parang wala nakalata na masakit dito sa may likod ko. So pagdating namin, nakarating kami sa Pilipinas, so sa may pagkuha ng maleta, siyempre nasa Pilipinas na eh. Sabi ko, "Sir, pwede po ba patulong naman yung pag-drop ng maleta namin? Pwede po ba pakilagay na lang doon sa trolley namin kasi talagang masakit na talaga ang likod ko na tinitiis ko lang at bawal na ako magbuhat, baka matuluyan ako dito sa likod ko dahil po sa mga heavy na sa biyahe namin." Kaya yung backpack talaga, hindi ano, advisable na siguro sa isang araw okay lang, pero yung buong biyahe, buong biyahe namin sa Japan, araw-araw ako naka-backpack. Tapos ako yung, kumbaga lahat ng shopping nila sa akin binibigay. Kaya mula nun, hindi na yan mangyayari kasi talagang Talaga sabi ko, ay nako, hindi rin pala maganda gumamit. Mas maganda na lang mag-handbag, magdalawang handbag, left and right para balanse. Unlike kung nakabackpack ka, buong buo, talagang ano, sinalo mo na yung bigat, itong spinal mo ang sumasalo, kaya talaga sasakit talaga. Kaya yun po ang payo ko po sa inyong lahat. Magandang umaga kay Ruby Tan. At siya po ay watching. At dito po naman kay Tristan Wyatt Gulay. Good morning. Good morning po. Siyempre po sa lahat po nanonood dito po sa Facebook at sa YouTube channel. Magandang magandang umaga. At siyempre po sa lahat po na nakikinig naman po dito po sa radyo. Kaya yan po ang payo ko po sa inyo ha, na pagka tayo ay bumibiyahe, isipin pa rin natin na mahirap magkasakit sa ibang bansa. Kaya kailangan ingat-ingat. Kaya BFF, Meseriaco, nasa Mexico, o kailangan ano, alalay sa pagkilos, at pagka sa alam ko, pagdating sa hagdanan, nakahawak yan kasi may phobia na siya. May phobia na si BFF Meseriaco. At yan ang mahalagang balita hatid namin ngayong araw na ito. Maraming salamat sa iyong pakikinig at pagtutok. Hanggang sa muli, manatili nga malusog, ligtas at may malasakit sa kapwa. Kaya po, at tayo po ay lagi po nagbibigay ng tamang impormasyon po lahat. Magandang umaga din po kay Sir Delio Aceron, ang ating RVP ng Northern Mindanao o Region 10. Sir Delio, kanina po nailabas na po ang panayam ko po sa inyo tungkol po sa PhilHealth Yakap. Thank you, thank you po sa sa mga information na ibinigay po sa akin para ma-share ko rin dito sa ating programa. At kung may mga katanungan, natural, si Sir Delio Aceron, ang lagi ako doon nagtatanong, doon sa private message, tatanong ko, "Sir, ano na po ba ito? Ano na ba ano ang meron dito sa bagong programa?" Siya po ang nag-explain. Si Sir Delio Aceron ang nag-explain. Kahit na wala po siya dito sa Manila o sa Metro Manila, nandun po sa Cagayan de Oro, pero parang malakas, parang katabi ko lang lagi si Sir Delio. Lalo na pagdating sa serbisyo, talaga maasahan ko po si Sir Delio Aceron. Kaya maraming salamat po muli sa iyong pakikinig at ang pagtutok. Hanggang sa muli, manatili nga tayong malusog, ligtas, at may malasakit sa kapwa. Ako pa rin si Dr. Hilda Ong, ang iyong agarang serbisyo lady na iyong kasama sa paghatid ng serbisyo, kalusugan at paglalakbay. Bye!
Health and Travel at Serbisyo Publiko.